Naga-ugyon si Vice President Sara Duterte sa mando ni President Ferdinand Bongbong Marcos Junior nga ipaidalom sa lifestyle check ang mga opisyal sang gobyerno sa tunga sang ginapatigayon subong nga investigasyon sa flood control projects. Pahayag ni Sara, dapat nga madalom ang mangin investigasyon kag hindi lamang magsalig kung ano ang nakabutang sa S A L N. Dugang sini, dapat nga magluwas sa naeleher nga mga opisyal, ipa-check man ang mga appointed nga public officials.
Dapat lang. At hindi lang yung elected uh, public officials ha, pati yung mga appointed uh, public officials. At hindi lang yung mga on the surface na sasabihin natin kung ano yung nakalagay sa S A L N. Dapat deep dive kung sino yung mga dummy. Ilabas yung mga dummy ng mga uh, public officials.
V P, kung may pagkakataon kayo ngayon, paano nyo haharapin itong problema ng korupsyon?
Yan yung sinasabi ko kanina na ayoko magbigay ng libreng, <laughs> libreng advice uh, sa administrasyon. Panoorin na lang natin sila sa circus nila. Uh, panoorin na lang natin sila sa kanilang sar- sarswela.
Si Vice President Sara Duterte sa iya pahayag nga dalon man sa investigasyon ng mga dummy. Sa pihak nga bahin, ginhangkat naman ni Senator Risa Hontiveros si President Marcos nga mangin ehemplo kag unahan sini ang pagpaidalom sa lifestyle check. Mahimo ini sigura ni Marcos suno kay Hontiveros paagi sa pagsapubliko sang iya nga statements of assets, liabilities and net worth ukon S A L N, pati na ang iya sang iya nga pamilya.
Oh, I suppose nung uh, sinabi ni Presidente na magpa-lifestyle check at kahit limitado lang yun sa executive sa simula, I presume sinasali niya ang sarili niya. Kung nag-utos si Presidente ng lifestyle check, uh, magandang halimbawa at pagpapakita din ng pamumuno kung kasamang uh, ibubunyag yung kaniyang S A L N. Following on the principle dun sa mungkahi ni Minority Leader na isama na sa lifestyle check ang asawa, uh, posibleng voluntarily din i-expand uh, sa mga miyembro ng pamilya.
Si Senator Risa Hontiveros.